Hi, ma'am.
Boss, bayad ko.
Oh, wala mo nang gagalaw. 2, 4, 6, 8, 9. 2, 4, 6, 8. Sa kanan! Mama, kayo gusto na rito. Hindi po binibenta Antipolo. Pamasahe, 12 lang. Mayaman ka ba? Sabi mo, magkano Antipolo? Mama, kayo gusto na rito. Okay, bigyan. Tatlo sa kanan. Isa sa kaliwa. 2, 4, 6, 8, 9. Sino wala pang bayad dito? Taas ang kamay. Ayaw niyo umamin? Puno na hindi, pero ang pera 50. Ano nangyari dito? Taas ka kamay lahat ng mga estudyante para malaman natin kung sino ilan niya. Estudyante, taas. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Senyor! Taas ang kamay na senyor! Ayaw tumaas! Sino po yung mayaman dito? Yung may pera lang. Abunuhan nyo labi ko lang para makalis na tayo sa lugar na to ngayon din. Ano, wala pa yung mayaman? Ikaw ate, mukha ka mayaman. Mahirap ka lang? Wala sa mukha mo. Ikaw, mahirap. Mahirap din. Ikaw ate, ikaw, mukha ka mayaman. Mukha kang galing Singapore. Eh, ito yung may dalang bayong. Ikaw ate, mahirap ka rin? Wala sa mukha niyo, mga mahirap. Nag-iisa ka lang? Walang asawa? Okay, nandito lang ako. Oh, walang asawa to. Bigyan nyo ng karapatan to. Bigyan nyo ng karapatan yan! Eh, kaya na, patrasin na lang kita. Diyan sa kanan, 150. Hey! Hello! Okay, okay, walang gagalaw. Walang gagalaw. Wag! Oh, wait, wait. Ay. Sino ba? Sino ba walang bayad dito? Taas sa kamay. Mabaki ko siga. Dito sa kaliwa, bigyan nyo ng karapatan to. Bigyan nyo ng karapatan yan! 2, 4, 6, 8! 2, 4, 6, 8! Bye! Mama kayo ko siga, kunti lang. Okay, okay, ma'am. Habang tumatagal, lumuluwag yan. Ma'am, hawak sa malaki, kapit sa matigas. Hawak sa malaki! Go! Abante, sabay atras! Oh, nag-iisa, wala kang asawa. Walang asawa. 12 po, pag mayaman, 20 po isa. Ayan, mayaman yan, si sir. Oh, nakita nyo? Oh, okay. Nasimulan niya magtrabaho rito. 3 araw sa loob ng isang linggo, ibibigay ko muna, pansamantala, dalawa lang. Aasahin muna natin. Aasahin natin to. Kaya? Kaya. Oh, bigyan mo ng karapatan yan.
Kumita na ba, Brad?
Okay na.
Brad, kumita na?
Nakamagkano na mula kanina?
Ayos, patakbo pa lang tayo eh.
Ah, nagsisimula pa lang. <laughs>
Magkano sa isang patakbo?
Kada isang palo na ganyan, 20. Special yun eh.
Magkano ba kailangan mo para maka-boundary?
Kailangan ko magkaroon ng 300.
Ganun ba?
Sa isang araw. Lima, lima!
2, 4, 6, 8! 2, 4, 6. Ikaw nga, sample.
2, 4, 6, 8! Oh, lima pa! Five!